So yan yung chamber niya. So dyan papasok yung mga palay natin tapos magsi-circulate yan taas baba. Magandang araw sa inyo mga ka-farm at sa kapwa ko mga farmers dyan. Sana po ay safe tayong lahat sa panahon ngayon. So kakatapos ko lang po mag-harvest at siguradong pera na naman yun mamaya. So ngayong araw nga po ay may gagawin tayo. Ito po ay in connection
Siguro man ako tayo English heron.
sa nalalapit na anihan dito sa amin. Maliban kasi sa pag-aalaga ng baboy, pag-aalaga ng manok, at pagtatanim ng gulay, eh, meron pa akong pinagkakaabalahan tuwing anihan. At kumikita ako dito ng 500 to 1,500 a day. So ayos na ayos talaga. Seasonal nga lang, so every anihan lang to nagaganap yung aking sideline. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko.
Bola lang yan.
So bago po ang lahat, nais ko po muna mag-shoutout sa mga solid ka-farmilya natin na mula nung unang video pa lang ay nakaabang na sila. So shoutout kay Moyin TV. So maraming salamat sa iyo tol sa pag-motivate sa akin at sa pagtitiwala sa akin na kayang-kaya ko. Kay Mr. Wolf's Wall, kay Jake Garde, kay Clea Marie Tiriforma, kay Harbs Remilia, at sa buong batchmate ko nung high school ako. So shout out sa inyo lahat. Kay Sparkings, salamat sa iyo kapatid. Kay Uncle Rai, Uncle Rai, maraming salamat sa iyo. At sa mga hindi ko na shout out ngayon, so bawi na lang ako sa next vlog natin. At sa mga gustong magpa-shoutout pala, just comment down below. At sisikapin natin na ma-shoutout ko kayo sa mga next vlog natin. Sa mga hindi pala nakakilala sa akin, my name is Rayland. So just add me on Facebook. I'm from USA. What? United States of Aklan.
Grabe ka na makon. Pagbumba ko ay umpok ana.
So maraming maraming salamat sa inyo in advance. So tulad nga po ng sabi ko kanina mga ka-farm, nalalapit na yung anihan dito sa amin. So bilang preparation namin dito ay magte-test run tayo ngayon ng aming dryer.
Sana all.
So ang kagandahan kasi dito mga ka-farm sa dryer namin ay kahit na madaling araw, gabi, or kahit na malakas yung ulan ay pwede tayo mag-dry. At yung pwede nating isalang dito ay nasa 80 to 90 bags at yung drying time niya ay 4 hours lang. So di ba mga ka-farm, ang ganda. Mabilis lang tayo mag-dry ng palay. So kapag tag-ulan mga ka-farm, lalong-lalo na ngayon, ay umaabot kami ng 3 loads sa isang araw. So nagsa-start kami From 4 to 8 a.m. Tapos yung second load namin is from 10 to 2 ng hapon. And then yung pang third load namin ay 4 to 8 na ng gabi. At yung bayad nila sa akin dito mga ka-farm sa pag-operate ng dryer na ito ay 500 per load. So pag umabot kami ng tatlong load sa isang araw, 500 times 3 din yung magiging sahod ko.
Aba, gid ara kabugagon ko aning.
So pag-atyaga lang talaga mga ka-farm yung puhunan. Tsaka dapat alagaan mo rin ang iyong katawan para hindi ka magkakasakit. Kasi bakbakan kasi ito mga ka-farm. Pero okay na okay pa rin kasi nga sideline lang natin ito. Every anihan lang nagaganap. Siguro tatakbo ito ng mga 1 to 2 months na ito yung gagawin natin. So ganun lang mga ka-farm, kapag masipag at matyaga ka lang talaga dito ay hindi talaga gugutumin yung pamilya mo.
Buhi man galing niwang lang.
Lalong-lalo na sa panahon natin ngayon na sobrang hirap maghanap ng trabaho. So ngayon mga ka-farm ay i-tour ko muna kayo para makita nyo yung kabuuan ng dryer. Ito mga ka-farm yung aming dryer na sinasabi ko. So yan yung chamber niya. So dyan papasok yung mga palay natin tapos magsi-circulate yan taas baba. So ito yung kanyang storage. So pag natuyo na yung ating mga palay is ililipat lang natin dyan. Tapos dyan natin isasahod yung ating sako dyan sa butas na yan. So madali lang to mga ka-farm i-operate. So sa pagsalang naman, dito natin isasalang yan dyan. Tapos hihigupin yan papunta sa taas. Yan. Tapos dyan na magsistay yung ating palay within 4 hours. So ngayon naman po ay papakita ko sa inyo yung power supply ng ating dryer kasi nga hindi ito gagana pag wala siyang power supply. So ito po yung kanyang generator set. So ito po sobrang laki. So sabi ng supplier nito is kaya daw tong magpailaw sa 100 na bahay.
Sinimo at amaton doon.
So ayan po yung kanyang dashboard. So dito natin makikita yung kanyang run hours, kung ilang oras na ba siya nag-ooperate, tapos yung mga temperature ng kanyang battery, temperature ng kanyang makina. So digital na siya mga ka-farm. So ito yung kanyang battery, yan. So ito yung kanyang main switch. So dito natin i-on mamaya yan, tapos dito. So ngayon naman po ay pupunta tayo sa mismong dryer. So dito sa kanyang control panel or sa kanyang breaker. So eto nga pala mga ka-farm yung kanyang tangke kasi para gumana yung kanyang apoy or umandar yung kanyang apoy is kailangan natin ng diesel. So medyo may kamahalan kasi yung singilan namin dito mga ka-farm sa pagpa-dry kasi nga medyo magastos siya sa krudo or sa diesel. So within 4 hours kasi mga ka-farm na operation ay nakakaubos siya ng 70 to 80 liters ng diesel. So ganun siya kabilis humigop ng kanyang diesel. So yun kasi yung nagpapagana ng kanyang apoy mga ka-farm. So ngayon naman dito tayo punta sa kanyang breaker. So ayan. So dito yung kanyang mga controls. Yan. So mamaya iangat lang natin yan lahat-lahat. Tapos paandarin natin. So ito naman yung kanyang switch sa kanyang mga lightings or sa kanyang mga sensor. So dito naman makikita kapag naka-power on na siya, yung airflow niya, tapos yung igniter, tapos yung gas. So ganun lang siya kasimple mga ka-farm. So dito naman sa likod ay yung kanyang blower. So dito natin mamaya mga ka-farm makikita yung apoy. So kung gaano kalakas. Yan. So tara mga ka-farm. Ngayon mga ka-farm ay maglalagay tayo ng lubricant dito sa ating mga pillow blocks ng ating dryer para nang sa ganun ay smooth na smooth yung kanyang takbo sa pag-operate natin. So gamit itong grease gun. So ayan. Ito yung gagamitin natin panglagay ng ating mga paglagay sa ating mga pillow blocks. So tara. So ayun mga ka-farm, natapos nating lagyan ng lubricant yung mga pillow blocks niya. So tara, paandarin na natin. So ngayon mga ka-farm, dito tayo sa ating generator. So dito tayo magsisimula. So dito, i-start lang natin ito. I-open lang natin yung kanyang switch ng battery. Tapos yung susian ng ating main dashboard. So ayan po.
So kung nakikita nyo mga ka-farm, naka-stop mode siya. So yung gagawin natin ay pindutin natin tong manual, manual, then start.
So ayan na mga ka-farm, umandar na siya. So antay lang natin na lumabas dito yung good running condition. So antay lang natin para nasa ganun ay ma-start na natin yung ating dryer. So ayun mga ka-farm, nagka-countdown siya. Yan. Start warm up na. Yan. Generator, normal running. So okay na yan mga ka-farm. Pwede na natin paandarin yung ating mismong dryer. So i-on lang natin yung kanyang main breaker dito. Yan. Tapos, punta na tayo dun sa ating breaker din ng ating dryer. So dito, iangat lang natin ito lahat. Yan. Ito. Tapos yung sa kabila. Yan. Tapos makikita nyo mga ka-farm, naka-on na yung power niya. So itong button na ito mga ka-farm, ito yung kanyang igniter. So yan yung pipindutin natin mamaya pag naglagay tayo ng apoy. Then, yun yung switch ng kanyang fuel. So pagsabay natin yan mamaya mga ka-farm, sabay ng igniter para na sa ganun ay makapag-produce tayo ng apoy. So i-on lang natin yung exhaust. Yan. Tapos yung taga-higop ng palay pa akyat. So ayan mga ka-farm, nakikita nyo umiikot na. Yan. So yan yung kanyang pump belt. Sobrang haba. Yan. So ngayon mga ka-farm ay bago tayo magpaandar ng kanyang apoy, siguraduhin muna natin na naka-andar yung kanyang blower. So ibaba lang natin yung closer niya para sa ganun ay umandar na yung kanyang blower. So ito yung blower niya mga ka-farm. Yan, umaandar na. So pwede na natin paandarin yung kanyang apoy. Tara. Tara mga ka-farm, tingnan natin sa likod kung umaandar na yung apoy niya.
So ayan mga ka-farm, nakita natin. Sobrang lakas yung apoy. So yan yung magta-dry ng ating mga palay. So grabe yung alikabok. Kaya mahal din yung bayad nila sa akin kasi grabe yung alikabok. Sobrang kati.
So ayun na nga mga ka-farm, natapos na natin ipakita sa inyo yung actual na pagpaandar ng ating dryer. So abangan nyo mga ka-farm yung susunod na video na gagawin ko. Yun ay ang actual na pag-operate na natin, yung may nakasalang na talaga na palay. Para sa ganun ay makita nyo mga ka-farm kung paano natin i-operate to ng actual. So ganun lang po kadali at malaking tulong sa amin dito yung dryer na ito. So sana po ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod kong mga videos. So make sure na lang po na nakasubscribe ka na dito sa aking channel. So hanggang doon na lamang po at maraming salamat sa inyong panonood. Happy farming!